Hello guys, recording tayo about safety net ni HOE. So, upon joining guys, one account lang muna ang pwede mong ma-open under your name. Pero kapag na-hit mo yung 10 pairs, pwede ka na mag-add ng second account. After 10 pairs ulit, pwede ka mag-add ng third account mo.
Silang black.
So, kailangan mo na magkaroon ka ng 10-10. Okay po. Bago ka magkaroon ng Cindy 2, Cindy 3. Yan ang one account policy. Unlike sa mga previous company natin, upon joining, pwede ka kumuha ng 5 or hanggang 15. 'Di ba? Pero dito, as part of its safety net, kailangan may ganitong sistema. 10 pairs muna bago second account, and then pwede ka na ulit mag-build ng malakas na left and right sa second account mo para ang may income si Cindy 1 at si Cindy 2 na. Then kapag naka 10 pairs ka ulit, pwede ka na mag-add ng Cindy 3. So may 3 Cindy na pwedeng kumita ng 9,000 per day. Okay po. So yan ang one account policy. So ang next natin is fifth pair. 'Di ba ang nangyayari, first pair, second pair, third, fourth. Yung fifth guys, hindi siya nagiging 3,000. Nagiging parang gift check siya para maging product. Still, kahit hindi mo nakuha yung 3,000 pairing sa panglima mo, may kapalit naman ikaw na product. As part ng ating safety net, kasi kailangan naman nigurado ni HOE na magtatagal siya sa online world. So, ginagawa nila itong mga programang ito para mapakinabangan pa natin ng mas matagal, mas ma-enjoy natin ang 3,000 pairing bonus. So, magpasalamat tayo sa ganda ng safety net. Okay po. Kasi kailangan din natin, kumbaga kailangan kumita ng company para masustain natin yung lakas ng payout. Okay po. 3 pairs per day. Nagtatanong sila, ba't ang lakas ng 3,000 pairing? Malaki talaga siya. Pero, may hangganan siya per day. Hanggang 3 lang tayo pwedeng bigyan ni company. Still, that's 9,000. Kahit sabihin mong 3 pairs yan, kahit sabihin mong 3 pairs, malaki pa din yung 9,000. Okay po? Ganito siya guys. Kung ikaw to, every day, i-require ka lang ng isa, dalawa, tatlo, anywhere sa left mo. Isa, dalawa, tatlo, anywhere sa right mo.
Tita sa loob.
3,000 to, 3,000 to, 3,000.
Pati sila.
Yan yung pwede mong kitain daily.
Sandali ka.
Ito.
So, kung bukas, same scenario, ganun pa din guys. Kung ikaw to, si Cindy to, iba na naman ang income para bukas. Tatlo lang ang kailangan bukas, sa kaliwa, tatlo sa kanan. Ito pa rin ang pwede mong kitain. In total, 9,000 siya. Kahit sabihin mo may pumasok na 20 sa left mo today, 20 sa right mo today, 3 pairs doon, 9,000, yun ang mapupunta sa'yo. The remaining 17 and 17 existing, ay, ayan, hindi siya magiging 3,000 as part ng safety net. Kailangan kumita ka ng sapat na malaki, pero kung, 'di ba, kung lahat naman na ibibigay ni company, yung 3K pairing, baka hindi tayo magtagal ng 5 months. So, kailangan talaga guys na maunawaan natin yung safety net. Safety para sa company na masustain natin ng mas matagal yung business. So, yung next is yung no retention flush out. Ito yan siya. Ito yung in-explain ko kanina. May pumasok na 20 sa left, 20 sa right. Hanggang tatlo lang ang magiging pairing doon, walang matitira. Yung 17 is flush out. Yung 17 is flush out. You will start sa 0 again, kinabukasan, or past midnight. Pag new day na, pag bagong araw na, ano na siya guys? 0-0 na siya. So, ang maganda dito, kung may pumasok ulit ng halimbawa 1 a.m., may nag-activate sa left mo ng dalawa. Or pagdating ng 7 a.m., may nag-activate ng dalawa sa right mo. Kumbaga, umaga pa lang, meron ka ng 6,000. 'Diba? Kasi, kapag nag-start na yung panibagong araw, yung new day, pwede ka na ulit kumita sa team effort. Family left mo, family right, may nag-activate. Ganun siya ulit. So, umaga pa lang guys, kumukota ka na, diba? Pwede ka nang kumota ng 9,000 or 3 pairs. Ngayon, bawian mo na lang sa referral bonus mo. Kasi each referral mo is 500. Unlimited yan. Ibig sabihin ng unlimited, wala siyang limit, di ba? May ma-refer kang 5 sa isang araw, 5 times 500 pesos. Okay? So, siya yung magpapa-add on, add on, add on, add on, add on ng unlimited income mo. So, yan siya. Next naman natin is Recapping or reactivating. Sa previous company na meron tayo, ang nangyari is ganito. One time ka lang nagbigay ng puhunan continuously until 18 months, patuloy kang kumikita ng malaki at lalo pang lumalaki, di ba? So, kay HOE as part ng kanyang safety net, yung 6,000 mong account, may hangganan siyang pwedeng kitain. Pag nahit mo yung certain amount na yun, kailangan mong mag-reactivate. Okay po? Ibig sabihin ng reactivation, mapuput on hold lang siya for the meantime, na hindi ka pa nakakapag-reactivate. Okay po? So, kinakailangan para maging active siya ulit na magkaroon ng 3,000 per pair sa isang araw, kailangan mong bumili ng reactivation code para mabuhay siya ulit, 'di ba? So, ang gagawin mo lang naman, magpo-purchase ka ng reactivation code with products naman yun, guys. So, direct selling na ulit tayo. Ibenta mo yung products para magbalik puhunan ka. And take note, guys, kapag ikaw to, nilagay mo yung additional account mo sa ibang account mo, pwede pa siyang magbangga ng 3,000. Basta, ilalagay mo siya sa pwedeng mag-pair. Halimbawa, ito. For this day, dito merong tatlo. Yung left side mo, merong dalawa pa lang na nag-pairing. Tama ba? Reactivation pala, sorry, reactivation. So, kailangan mo lang pala siya, guys, na mabuhay ulit para mapakinabangan mo ulit ito. Kasi for example, kapag hindi active yung account mo, may pumasok na tatlo sa kanan, may dalawa sa kabila, that is supposedly 6,000 ka dyan, 'di ba? Dahil hindi ka nag-reactivate for today or hindi mo ma-open yung account mo kasi nagre-require siya ng reactivation, hindi mo makukuha to for that day. Nakukuha po, nagla-lock in siya ng automatic kapag na-hit mo na yung certain amount na nire-require sa package na meron ka. Sa 6,000, i-require ka ng 50,000, 51,000 total income, kailangan mo na siyang i-reactivate before mag-expire baga. Before ka, kasi may warning naman yan sa system na, uy, kailangan mo na mag-activate soon, ganon. Ngayon, kapag naka 15,000 kang account, which is silver, kailangan mo makarating ka ng 150,000 and then, saka mo siya i-reactivate. Reactivation account with products naman yon. So, kahit naman ibenta mo ng mura yun, guys, magiging pera pa din naman yun.
Yan ang isa pa sa part ng ating safety net. Again, i-embrace natin ang ganda ng safety net kasi para mas matagal mong ma-enjoy ang company, kailangan din natin tulungan si company na mag-survive kasi sa laki ng kinikita natin na 3,000 pairing, at tataya ako na hindi ka pa nakaranas ng ganito kalaking pairing bonus, tama? So kung mas mauunawaan mo, ma-internalize mo ang ganda ng safety net ni HOE, mas lalo kang gaganahan kasi yung for long term na totoong sinasabing for long term ang ginogol nila para sa business, makikita mo siya. For long term talaga siya. Yung codes natin guys, 48 hours lang ang codes natin. So kahit madaming pay-in ngayon, si upline mo hindi siya pwedeng i-hold ng matagal. Kasi nag-expire siya. 48 hours lang nag-e-expire. Kung hindi mo siya ma-activate, hindi mo na siya magagamit. So, hindi ka magkakaroon ng 3K pairing bonus kapag nag-expired na yon. So, mananagot yung nag-hold or nag-delay ng pagbibigay ng code sa'yo. Pwede mo ireklamo sa company kasi bawal yun. Ngayon, meron din tayong authorization, handwritten with 2 valid IDs. And meron tayong special power of attorney kapag kumukuha tayo ng mga payout kapag malalayo sa city, sa Manila. Halimbawa, si upline mo nasa Manila, nakisuyo ka sa kanya, upline, pwede bang pakuha ng ano ko, ng cheque ko? So, si upline, i-authorize mo siya, pumunta ka sa gumagawa ng SPA, or yung special power of attorney authorizing this person and in behalf of me, kailangan po na siya po ang mag-receive ng cheque ko sa payout ko sa date na to, ganyan. So, i-authorize mo siya. Attached with is your authorization handwritten, tapos may 3 specimen signatures, 2 valid IDs. Ganun ka-secure ang pagkukuha ng cheque kapag hindi nakapangalan sa atin. Kung ikaw naman ang nakapangalan doon, punta ka lang ng office, dala ka ng 2 valid IDs, humanda ka sa mga ilang katanungan kasi baka mag-random checking. Ano ang username mo? Paano mo ba hinahataw si HOE? Ganon. Kasi meron tayo guys na nasabing kamada. Ang kamada is ganito siya.
Para maging safe si company, iiwasan natin yun. Kasi ang mga top earner, marunong sila sa system na ganito, sa binary. So, pwede silang gumawa ng ito si Cindy, ito si Mirna, ito si Ruru. Si Mirna, saka si Ruru, hindi marunong mag-business. Pero dahil nga one account policy tayo, ginawa to ni upline. Ginawa to ni upline. Siya ang nag-build kay Ruru, kay Mirna. May income naman siya doon, pero dahil naka-name dito, may usapan sila. Halimbawa, 50-50 tayo sa payout, wala ka nang gagawin, ako ang hahataw, pero sa payout, ikaw ang kukuha ng cheque. Pwede itong mangyari, guys. May kamada ang tawag dito. Yung kumita ka na, gumamit ka ng ibang pangalan, kikita ka pa din naman talaga kasi 'di ba, ikaw naman ang lalagay ng left at right niya para meron siyang 3K pairing, 3K pairing. So imagine mo in 7 days, 'di ba? Ilan yun? Tapos si Mirna wala namang ginagawa, nakapangalan sa kanya, kanya mapupunta ang pera, divide doon sa upline. So same din with Ruru. Wala si Lulong Ruru alam sa business, inopen siya ni upline, nilagyan ng left, nilagyan ng right, nagkaroon ng unlimited pairing dito, unlimited pairing, may income si upline dahil malakas ang left at right, may porsyento din siya sa income ni Ruru. Yan ang isa sa mga kamadang tinatawag. So, para maprotektahan si company, hindi tayo pwedeng magkaroon ng mga iba't ibang pangalan. Dapat, pangalan mo, ikaw ang kukuha sa opisina or ito, kailangan ng special power of attorney, tas 2 valid IDs with perma. Kasi para maiwasan yung isang tao, madaming account na, madaming cheque na kinukuha in favor of them. So, ganun siya. Magandang maunawaan to guys kasi kung gusto mo talaga magtagal ang company, kailangan mo itong isapuso kasi mas gusto natin magtagal si HOE ng 10 years, 'di ba? So, yan ang ating safety net. Thank you!